Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Michael Katipan. Shout out kay Charlie Tipait.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Hey, forget it, wala naman akong ibang gagawin, you should retreat first. I want to take a rest. Bagamat sinabi ni Han Sanchen na walang nangyari, nararamdaman pa rin ng lahat na tila may sasabihin si Han Sanchen. May nag-isip sandali at naghugot ng lakas ng loob, mahal kong panauhin, kung may pangangailangan ka, magtanong ka lang at gagawin namin ang lahat para masiyahan ka. Sa pagtingin sa hitsura ng natatanging panauhin, kailangan ba niya ng ilang elixir para sa pagkondisyon? May nagtanong. I have to say that this boy is quite in line with Han Sanqian's wishes, kahit papaano, ang layunin ng kasalukuyang pagpapanggap ni Han Sanchen ay upang makakuha ng isang bagay. Ito ang tunay na layunin ni Han Sanchen. Gayunpaman, dahil sa kanyang pagkakakilanlan, nahihiya si Han Sanchen na ipahayag ang kanyang kahilingan. Ang isa ay nakuha na ng halimaw ang kanyang sarili ng isang VIP na posisyon, syempre hindi problema sa VIP na humingi ng kung ano-ano, ang problema ay hindi maibuka ng bibig ni Han Sanchen, bilang isang VIP. Una, mahal ang distinguished guest na ito. Marangal. Pangalawa, ang mga halimaw ay libu-libong taong gulang, kaya kailangan nilang bigyan ang iba ng napakalakas na pakiramdam ng kapangyarihan, kung gusto mo ng ganito, malaking kawalan. Gayunpaman, ang katawan ni Han Sanchen ay nangangailangan ng isang bagay upang madagdagan ito. Total binatukan ng halimaw ang katawan ni Han Sanchen kaya medyo kinakabahan pa siya ngayon. Ito ay madaling maunawaan, o hindi ito maaaring sisihin sa halimaw, pagkatapos ng lahat, ang isang tao ay kailangang labanan ang pag-atake ng daan-daang libong tao, mula pa lamang sa alon na ito, mabuti na ang mabuhay, at gaano karaming magagamit na mga bagay ang natitira sa katawan. Tel ang lana. Bagamat pinasiklab ng demonyong dragon ang dugo ng demonyong dragon upang pasukin ang kanyang katawan sa isang napakalakas na estado, ang napakalakas na estadong ito ay palaging naipon sa dugo ng demonyong dragon.
In the end, kailangan pa rin talaga niyang madagdagan ang katawan niya. Siyempre, sa dugo ng demonyong dragon at sa malaking dami ng demonyong enerhiya na naiwan ng halimaw bago ito umalis, hindi masasabing ganap na mahina si Han Sanchen hanggang sa kailanganin ng mga elixir para sa supplement. Gayunpaman, alam na alam niya na kailangan pa rin niyang magkaroon ng panghuling pakikipaglaban sa sikat na tindahan, kaya hindi masamang maghanda ng maaga at maghanda para sa tag-ulan. Tumingin sa akin ang 25 tao at tumingin ako sa iyo. Sa wakas, lahat sila ay kumuha ng ilang mga table task mula sa kanilang mga bag. I can't wait for a mere migrant worker. I really don't have much on me. These pills are just my usual sahod from famous stores. Please don't dislike it, distinguished guest, and accept this. Oo, distinguished guest, ito ang aming munting kaisipan. 25 tao ang bawat isa ay may isa o dalawang table task, at ang kabuoang halaga ay halos 40 pildores lamang, hindi naman malaki ang halaga. Saka, masasabi ni Han Sanchen ang antas ng mga table task ng mga taong ito sa isang sulyap, hindi naman masama, pero para sa isang ka-level ni Han Sanchen, grabe talaga. Gayunpaman, may 25 sa kanyang tinatawag na mga alagad na tumutulong sa kanya sa paggawa ng mga bagay. Siyempre, kailangan niyang bigyan sila ng isang bagay upang makuha ang mga puso ng mga tao, upang sila ay maging mas aktibo. Sa pag-iisip nito, nagkunwaring tumanggi si Han Sanchen, tulungan kitang gamutin ang iyong mga pinsala, ngunit kailangan ko pa rin kolektahin ang iyong gantimpala, ito. Hindi ito ang paraan ko ng paggawa ng mga bagay. Kayo, mabuti pang bawiin mo. Dear guest, please don't think like this, niligtas mo pa ang buhay namin, kaya tama lang na magbigay kami ng mga extraneous na bagay. Oo, distinguished guest, maliit na kilos lang yan, just treat it as our filial piety tayo. It was just a pretense of refusal, kaya syempre maraming bagay ang dapat banggitin, sa kadahilan ng ito, hindi na kinailangang magpanggap ni Han Sanchen. Kung ganoon, maaari mong itago ang mga tabletang ito. Tumango si Han Sanchen. Hindi gaanong nagsalita ang 25 tao, pagkatapos ng lahat, para sa kanila, kahit na ang tableta ay mabuti, ito ay lubos na kapakipakinabang kung ito ay magagamit upang pasayahin ang isang taong antas ng halimaw. Pagkalabas ng 25 tao, hindi napigilan ni Han Sanchen na mapamura. Sa katunayan, medyo hindi etikal na linlangan ang mga taong ito tungkol sa elixir, ngunit lahat sila ay mga kaaway, at ang pagiging mabait sa iyong mga kaaway ay isang uri ng kalupitan sa iyong sarili. Sa makatuwid, si Han Sanchen ay medyo na-stress, ngunit hindi gaanong.
Pagkatapos makumpirma ang mga ito, kinuha ni Han Sanchen ang elixir, hindi siya nagmamadaling lumabas, sa halip, humanap siya ng mauupuan, hindi siya pumasok sa meditation o gumawa ng kahit ano, nakaupo lang siya at naghintay. It was obvious that he what are you waiting for? Sa oras na ito, ang mga tao sa labas ay kumikilos pa rin ayon sa kanilang mga plano. Nang ang dalawang gwardya ay halos magbabantay pa, lumabas ang 25 taong pumasok, na tuluyang nakakuha ng atensyon ng dalawang gwardya. Ang dalawang gwardya ay laging kinakabahan sa mga elit sa 25 sikat na tindahang ito. Ang isa ay isa nga sila sa pinakamalakas na puwersa, at ang isa pa ay ang mga taong ito ay lubos na nilinang at maaaring kumuha ng matataas na posisyon anumang oras sa hinaharap. Ang layunin ng pagtatatag ng isang tiyak na relasyon sa mga taong ito bilang mga bantay ay upang mapadali ang mga bagay sa hinaharap. Kung tutuusin, ang usapin ng pagbabantay ng mga opisyal sa isa't isa ay hindi lamang nangyayari sa palasyo, kundi pati na rin sa pinakakaraniwang malalaking pamilya at malalaking puwersa. Sino ba naman ang ayaw na maging mas matatag ang kanyang posisyon, kaya sino ang hindi gustong umunlad para sa kanyang sarili kung mayroong mga mapagkukunan sa parehong antas o mas mataas na antas ng relasyon sa mapagkukunan? Kamusta, kamusta, ano pakiramdam mo? Pagdating pa lang ng dalawang gwardya para salubungin siya, nagtanong agad sila ng may pag-aalala. Salamat sa dalawang gwardya, pagkatapos ng paggamot ng VIP, mas gumaan ang pakiramdam namin ngayon, bagaman hindi maalis ang lason, nararamdaman namin ang ilang pagbuti sa paglilinang, ngunit hindi gaanong. Ngayon ay maghihintay na lang tayo hanggang sa halos mabawi ang VIP at mabigyan tayo ng comprehensive treatment, pagkatapos ay maaari tayong gumaling tulad ng dati, o maging mas malakas pa. Tumango ang dalawang guard nang makita ito, karaniwang, ito ay naaayon sa kanilang mga inaasahan. Hay, sayang naman at medyo lumala ang swerte natin, parang sanay na ang VIP na lumaban mag-isa, hindi niya alam ang mga unspoken rules ng ilang malalaking puwersa, at talagang pinatay niya muna yung 25 tao, tapos na ang treatment. Uy, sayang ang resources. Hindi napigil ang magreklamo ng isang gwardya. Oo nga, buti sana kung maliligtas muna tayo, this is the business, pumayag din ang isa pang guard. Ang kanilang mga salita ay isa sa kanilang mga taos-pusong salita, syempre, sinalamin din nila kung gaano nila gustong magkaroon ng magandang relasyon sa 25 taong ito. Hoy, wala na tayong magagawa, nang sabihin ito ng dalawang gwardya, medyo nanlumo at nanghinayang ang 25 tao.
Ito ay totoo na sa mga tuntunin ng lakas, sila ay syempre ang pinakamataas na priority, gayunpaman, ang mga VIPs ay nagbigay ng pinakamahusay na mga pagkakataon sa mga medyo mababang tao, sila ay medyo hindi nasisiyahan at hindi nasisiyahan. Ngunit sa oras na ito, ang iba pang 25 tao ay wala nang iniisip na pakialam tungkol dito, masyado silang abala ngayon at abala sa pakikipag-usap sa ibang tao. Upang maging tumpak, ito ay isang reklamo. Dapat mong malaman na bukod sa 50 piling tao na ito, marami pang tao ang talagang walang pagkakataon na magpagamot, sa makatwid, sila ang may pinakamalaking reklamo at hinaing. Gayunpaman, kumpara sa 50 piling tao, wala silang mga kwalifikasyon at lakas ng loob na direktang magreklamo, ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi nila magagawa. Lalo na, nang bumalik ang unang 25 tao para magreklamo. Hindi mo kami kailangang inggit, maswerte lang kami na napili kami ng mga kilalang bisita, kung susundin namin ang sariling tuntunin ng sikat na tindahan, huwag kang mag-alala, hinding-hindi namin magagawa ito. Oo, umaasa talaga tayong lahat sa swerte. Hoy, walang pakialam sa amin mga maliliit na hipon, sino tayo? Kapag may gyera, tayo ay kumpi ng kanyan, kapag walang digmaan, tayo ay medyo mababa, inuutusan tayo dito at doon. Walang nagmamalasakit sa kapalaran ng maliliit na taong tulad natin. Ang mga patakaran ng kapangyarihan, ang mga patakaran ng mundo, napakaraming madilim na panig, hindi ito kawili-wili. Nang ang 25 taong ito ay nagrereklamo, ang panloob na mga reklamo ng maraming tao ay lalong napukaw, sobrang depressed sila nung napanood nila yung iba na may chance na mabuhay pero hindi. Ang apoy na nag-aalab sa puso ay napakalakas na kahit sino ay maaaring magpasabog ng buo at agad-agad sa pamamagitan lamang ng kaunti. At malinaw naman, ang unang grupo ng 25 tao na bumalik ay ang pinakahuling mga pampasabog na nagpasabog sa mga ito. Kung nalaman lang ng dalawang gwardya kanina, kung medyo nag-isip ang dalawang gwardya at narito para ay comfort sila, baka hindi na masyadong masama ang ending. Ngunit nakakalungkot na ang dalawang taong ito ay pinalampas ang isang pagkakataon at pagkatapos ay pinalampas ang pangalawang pagkakataon, bagamat tila napakatahimik ng mga tao sa sandaling ito, sa katunayan, ang kanilang mga puso ay nasa bingit na ng pagsabog. Yes, we are all fucking working for the village, and we are also working hard, bakit mo kami tratuhin ng ganito kung sa huli ikaw naman ang nasugatan? Logically speaking, basta medyo patas lang, dapat random na mapili lahat ng nasugatan sa gyera, at kung sino ang maswerte ay pupunta, sa ganitong paraan, at least lahat tayo makakapag-isip.
Tama, kung swerte ka, maswerte ka. Lahat handang umamin ng pagkatalo, pero sinong makakapag-aarte sa mga unwritten rules? Kahit na sumiklab ang isang digmaan, hindi ko nakikita ang mga taong may mas mataas na antas ng paglilinang na unang naninangil, ang mga nasa mababang antas ng paglilinang ay hindi ang unang maningil. Bakit tayo dapat gawing kumpe ng kanyan sa panahon ng digmaan? Kapag natapos na ang digmaan, ang kailangan munang tratuhin ay ang mga may mataas na antas ng pagtatanim. Ang paggamot para sa mga taong mababa ang antas ay mas masahol pa, ngunit hindi tayo maaaring ganap na tratuhin tulad ng mga aso. Sa tingin ko mas masahol tayo kaysa sa mga aso. Isang grupo ng mga tao ang galit na galit, ngunit sila ay nagalit, ngunit walang ibang paraan. Ang grupong ito ng mga tao ay alam na alam ang isang bagay, iyon ay, sa ngayon, wala silang ibang paraan. I think, or else dapat tayong magrebelde, may nagmungkahi. Kabaligtaran. Maraming tao ang natakot nang marinig nila ang salitang ito, bagamat sila ay labis na nagalit at nais nilang mailabas ang kanilang galit ngayon. Ang salitang paghihimagsik ay isang bagay na hindi nila pinanggahasang sabihin sa kanilang mga puso. Ang mga mapanghimagsik ay matagal nang naghimagsik, ang mga nakaligtas hanggang ngayon ay talagang walang iniisip na paghihimagsik. Ang mga sikat na tindahan ay mayroon ding napakataas na posisyon sa kanilang mga puso. Kaya naman, takot na takot din sila sa paghihimagsik. Pagkatapos ng lahat, alam ng lahat kung ano ang ibig sabihin kung ang paghihimagsik ay nabigo. I'm afraid of a martilyo. Anyway, if you don't rebel, you will die. It's better to die a little more spectacularly, at least ipaalam sa mga tao sa itaas kung ano ang mangyayari kung tratuhin tayo na parang aso. Sumasang-ayon din ako na kung hindi mo kayang mamuhay ng galit, kailangan mong mamuhay ng miserable. Sumasang-ayon ako. Gayunpaman, ang ilang mga tao ay sumasang-ayon at ang ilan ay hindi. Anong klaseng rebelyon ang meron? Mabubuhay ka kung magre-rebelde ka. Sa huli, kailangan mo pa ring mamatay, kaya imbes na magrebelde ka sa malaking paraan, mas mabuting magtipid ka ng lakas at maghintay ng kamatayan ng dahan-dahan, lahat ng ito ay kamatayan, at least, makakapagligtas ka ng gulo, at, sa huli, hindi mo kailangang tawaging traidor. Sa totoo lang, kakaunti ang mga taong may ganitong opinyon, kapag ang mga tao ay malapit ng mamatay, bakit mo pinagkakaabalahan ang mga bagay na iyon? Wala naman itong naidudulot na mabuti sa kanila. Mas mabuting walang gawin at tahimik na maghintay sa kamatayan. Then what if magrebelde tayo, may paraan ba tayo para mabuhay? May biglang nagsalita sa oras na ito. Pagkarinig nito, naging masigla agad ang lahat. Kung may paraan, tiyak na iba ang bagay na ito, kung hindi mo hihintayin ang kamatayan, maaari kang mabuhay pagkatapos ng pakikibaka, at sino ang ayaw mabuhay?
Nagbibiro ka ba? Paano ka makakaligtas sa pagrerebelde lang? You don't know this, right? We are the first batch of people to go in, alam mo ba kung bakit tayo napili? It's because the VIP saw those people selecting people according to the rules, hindi na siya nakatiis, so they chose us on their own initiative. Maaari nating samantalahin ang natatanging panauhin upang maghimagsik. Pagkatapos marinig ito, maraming mga tao ang agad na tumanggap nito ng walang sinasabi, ngunit hindi bababa sa naramdaman nila ang isang maliit na hindi balanse, o gusto nilang marinig kung paano ito ginawa. Ngayon magkaibigan na ang VIP at ang sikat na tindahan, subukan nating kalabanan ang sikat na tindahan, ito, kung hindi tayo tinulungan ng VIP, dapat iwanan niya tayo, di ba? Oo, ang lohika na maaari kang mabuhay sa pamamagitan ng pagrerebelde ay walang katuturan. Can you elaborate in more detail? Medyo nalilito kaming lahat. Nang makitang maraming tao ang hindi alam kung ano ang nangyayari, ngumiti ang mga iyon. It's actually very simple, just do things in a different way.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!